Magandang araw mga ka-adventure. Sa bidyong ito, tayo ay muling babalik sa Tawiran Bridge na matatagpuan sa Bulakan, Bulacan. At mag-a-update tayo sa ginagawang tulay doon sa Tawiran Bridge. Sisilipin natin ang mga latest development ng proyektong ito.
Patong pang ano yan, pinakakalsada. Kaya mataas yan. Maganda. Anong ginagawa nyo rito?
Ano lang po, waste po yan.
Ah, wala. Parang ginagawa nyo lang feeds. Eh, dump site to eh. Dump site. And padiretso to hanggang doon sa New Bulacan.
Ito tayo ngayon sa ginagawang daan na to. Siguro mga ano nga to, mga 200 meters na. 200 meters. At pagkatapos natin magpunta sa Tawiran Bridge, tayo ay tutuloy magpunta dito sa ginagawang kalsada na magdudugtong sa New Bulacan International Airport. At sisilipin din natin ang latest development ng proyektong ito. Kaya tara, samahan niyo ako sa panibagong adventure. Let's go!
Well mga ka-adventure, nandito na tayo sa Bulakan, Bulacan at magandang araw sa inyong lahat. Bago ang lahat, pakikita ko lang sa inyo na ginagawa yung ano dito, nagtataas ng kalsada rito sa pagpasok ng Bulakan, Bulacan. Diyan, magmula dyan sa may arko. Nagbabaha kasi diyan eh. Nagbabaha dyan pagka nagbabagyo. Mataas ang tubig at nagtataas sila. At yun ang update ko sa inyo no, mga ka-adventure. Ngayon pupunta tayo ng Tawiran, doon sa may bandang Taliptip, Bulacan. At mag-a-update tayo ngayon kung ano yung mga pagbabago sa development na ginagawa ng tulay. Di bale, ina-upgrade yung tulay doon sa Tawiran. Titignan natin ngayong araw na to kung maganda na, kung meron na bang malaking progress ng project na yon. At sisilipin din natin tuloy yung ginagawang daan na magdudugtong sa National Road dito sa Obando, Bulacan, papunta doon sa New Bulacan International Airport. Time check, it's na 1 o'clock na ng hapon. At update ko na lang kayo mga ka-adventure kapag nandun na tayo mismo sa malapit sa location. Well mga ka-adventure, pista pala dito ngayon, ano? Fiesta dito sa Bambang, Bulacan. Ayan oh, sa piyesta ng San Isidro, Labrador. Kaya pala maraming mga banderitas na kolorete sa daan. Yellow and green na bandera. Medyo bumabagal talaga ang traffic pagdating dito sa may bandang Bambang dahil nandito tayo sa may mismong pamilihan. Itong daan na to, ito na yung pinakapalengke ng Bambang.
Yan ang sitwasyon dito. Kahit hapon na, marami pa rin dumadaan. Well mga ka-adventure, nandito na tayo sa Taliptip, Bulakan, Bulacan. It's now 1:15. Mabilis lang yung biyahe natin. Wala naman tayo masyadong kasabayan. At chill ride lang ano. Dito talaga sa Taliptip, Bulakan, Bulacan, napakasarap dumaan dito eh. Although marami nga lang makikitang basura oh. Kasi ginawang ano to eh, ginawang tapunan ng basura tong lugar na to. Napakaganda sana na ito eh. Ang daming ano, nangangawil. Yan, yung makikita ninyo, yung palaisdaan na yan. Sa likod lang niyan, ayan na yung MacArthur Highway. Yan na, ganyan lang kalapit. Napaka-presko ng hangin dito. At sa tingin ko, itong daan na to, mukhang tataasan pa ito eh. Kasi dito, oh, parang hindi ko alam tong may barge na to. Tagal na to oh. May mga barge. Ganyan siguro yung mga ginagamit na panghakot ng ano eh. Mga dinedredging. Ayan oh. Yan yung kuha ng barge na yan. Manila International Airport Development. Diba? New Manila Airport Project. Aero City has been compliance. Ano na pala to eh. Di bali, parang nabili na siguro ng San Miguel to. Ni Ramon Ang. Sir. <laughs> Yan, ang daming barge. Dito na kasi sa bandang kanan natin yung New Bulacan International Airport. At dito patuloy yung tinuloy pala yung road ano dito no, roads construction no. Dito sa ano na to, tawag dito Polo Obando Road. Tinaasan pala talaga. At 10 points yan para sa DPWH. Ayan no. Kala ko hanggang doon lang yung gagawin eh. Buti nagtuloy-tuloy na. Napakataas kasi ng tubig dito kapag ka bumabagyo. Hindi ka talaga makakadaan. At malaki itong tinambak na to. Kung yan yung susundin, ang taas niyan, mahigit 1 metro kalahati yan. Yung natambak na yan. At mukhang yan ang susundan, no? Makikita ninyo. Dito, nabuhusan na tong part na to. Ito na yung kadugtong eh. Yan, hanggang dyan lang yan eh. Buti tatuloy na. Good job, DPWH. Nandito na tayo ngayon sa Barangay Ubihan, Bulakan, Bulacan. At dito na yung i-update natin mga ka-adventure.
Daming nangingisda oh, kahit ganitong oras. Ito, makikita ninyo, meron na pala rito ano, nakalatag na pinaka ano, yung beam. Yung pagpapatungan ng tulay. Ayan oh. Nakamolde na. Tatlo na tong nagagawa rito. At ito na ngayon. Ito na yung bagong update ngayon dito mga ka-adventure oh. Di bali mataas pala yung gagawin na upgrade dito sa tulay. Ito yung lumang tulay. Ito na yung bagong tulay. At talagang tinibayan nila ngayon. Ginawa ng dalawang posting magkadikit oh. Tsaka napakalaki, napakalapad na ng pinaka ano, forma ng pagpapatungan ng tulay. At yan na ngayon ang update dito sa Tawiran Bridge. At yan mga ka-adventure, nandito na tayo ngayon sa Tawiran ano, Tawiran Bridge. Di bali dito sa likod natin, ito na yung papuntang Pulo, Valenzuela, Valenzuela City. Yung pinanggalingan natin dito. Yan, galing tayo ng Malolos. At makikita ninyo na napakataas, ang laki ng itinaas ng tulay. Yan, ito yung pagpapatungan. Siguro mga 30 feet yung magiging ano, taas ng panibagong tulay. Sa tansya ko lang ha. Sa tansya ko lang, mga 30 feet. Taas eh. Oh, ito mga ano na to eh, oh. 15 feet na siguro ito eh. Oh. 15 feet na yan. Tapos ipapatong pa yung pinaka-beam. Yung bukod pa doon sa beam, may patong pang ano yan, pinakakalsada. Kaya mataas yan. Maganda naman. Maganda naman tong ginagawa na to dito kasi paghahanda rin to sa ginagawang New Bulacan International Airport ano. Kaya ina-upgrade na nila yung kalsada rito para maging maganda na rin yung transportasyon siguro ng mga equipment na pumupunta dito sa ginagawa. Kasi dito na yung sa bandang kaliwa natin, ito yung nakikita nyo sa likod ko. Dito yung sa likod ko, ito yung makikita ninyong New Bulacan International Airport. 'Di ba? Ito yung dating ano, pinaka beam ng tulay. Puro taliptip. Puro taliptip na. Ayan. May mga equipment. Tsaka doon, no. Yun, yung pinaka crane. Pero ngayon ay linggo, kaya walang gumagawa.
At ang talagang ano nito, estimation date ng completion nito noong December 2024. Kaya lang sa nakikita ko, medyo mabagal yung paggawa ng project. At least naman merong progress ano, kahit na mabagal, unti-unti may nakikitang pagbabago. Kasi nung na-vlog ko to, mga 5 months na, 5 months nang nakakaraan, poste pa lang yung naibabaon nila dito, eh. Poste pa lang yung ginagawa. Ngayon meron ng ganito oh. Ayan, sa loob ng 5 buwan, yan yung nagagawa nila. Pero okay na din, at least continuous naman yung paggawa dito. Kahit mabagal, nakikita naman yung development. Di bali, ito oh, mga brother natin, oh, sisipag oh. Anong ginagawa nyo rito?
Ano lang po, waste po yan.
Ah, wala. Parang ginagawa nyo lang feeds.
Pagkain ng ano. Oo.
Ang dami ano, ilang banyera to oh. Di bali mga pinagpilian ito galing dito sa fishport.
Pagkain
Yan, ito.
oo, sa Bigfoot po Malabon.
Sa Malabon pa.
Oo.
Ang layo din ano.
Wala.
Sinakay lang din sa bangka, sir. Dito lang nilagay ano. Ayun pala ano. Tapos ginagawa lang nilang ano, pakain sa mga isda rin ano. Kaya menos nga naman.
Mga nabubulok doon, dito nila.
Oo. Pero ito, binibili nyo rin?
Oo, ano lang, konti lang.
Mas mababa lang ano. At least talagang busog pa dyan yung isda.
Napakainam pa niyan. Talagang tataba ang isda dyan, ano. Oh, ang daming banyera, oh. Kanina pa sila dito, hinahakot nila. Akala ko mga isda na sariwa pala, mga ano na. Medyo may amoy na nga eh. <laughs> Oh.
Baka ano, kumapit sa inyo.
Ah, oo no. Eh, sanay naman tayo dyan. Sanay tayo sa ganyang amoy. Oh, ayan, shoutout sa mga kapatid natin, oh. Okay, hey, thank you. Oo, ingat din, ingat. At yan mga ka-adventure, dediretso na tayo dun sa sinasabi kong karsada na ginagawa dito sa New Bulacan International Airport. Yan. <laughs> Hey, thank you. Napakalaking tipid nga naman ano, sa mababang presyo. Hindi na sinabi ni brother kung magkano yung isang banyera. Pero napakarami na nun kumpara sa bibili ka ng talagang pakain, yung mga feeds sa isda. Ang mahal. Yan. Ito na. Palabas na tayo ng Obando River. At dito na yon sinasabi ko na ginagawang daan. Halos katabi lang din dito sa tulay, dito sa Tawiran Bridge. Kasi nga kaya tinawag na Tawiran yan dahil dito, ito na yung papuntang Pulo. Sa direksyon na pinupunta natin ngayon. Pulo, papunta na rin Manila. Ayan, ito yung pinaka shortcut na daan. Hindi naman actually shortcut, long cut din. Pero mas maganda naman ditong dumaan kumpara sa MacArthur Highway. Talagang dito, iwas kayo sa traffic. Huwag nga lang kayo mapapasabay sa busy hours, ano. At dito, sa kaliwa natin, ito na yung pakikita ko sa inyo. Ayan. Ito ano to eh, dump site to eh. Dump site. Ito na yung construction of road dike Obando section. Tapos ito na yung sinasabi ko mga ka-adventure. Ito yung kalsada rito. Ito yung kalsada na gagawin. Padiretso to hanggang doon sa New Bulacan International Airport. Yan. <laughs> Marami na rin palang nagawa rito ng ano eh, oh, sa tulay. Na molde na nila oh. Ang isang haba pala niyan sa 30.4 meters. Oh, ito na yung ano dito. Walang tao. Wala tayong pagpapaalaman. Walang nakabantay na guard. Ayan na.
Ito na yun ang mga bakal, oh, nakaporma na. Ang dami, no? Ang laki ng pinakapamoste, oh. Sa ilalim. Malapad na rin. Ito, gagawa pa uli sila ng ano dito. Ito, molde to eh. Molde yan. Ng pinaka-beam. Horizontal beam. Ayan na. Yun na yung Manila, oh. Kitang-kita na yung Manila dito. Ito na yung New Bulacan International Airport. At ito na yung pinakadulo. Malayo na rin. Mahaba na rin itong nagagawa na to. Magmula doon sa pinasukan natin, siguro nasa mga 200-300 meters away na magmula doon sa main road. Oh. Yung palang palaisdaan na to, yung daan, mahaba na yung naanoan nila ng ano, naharangan nila ng dike. Pinaka-protection sa baha. At nandito na tayo ngayon sa kinatatayuan natin. Ito yung pinakadulo. At yung sa una na yan, yung binabaybay ng daan na to, ang New Bulacan International Airport. Alam ko ito yung ano eh, pinaka South District ng ginagawang daan na to. Ayan, sa South District na to. Kung ito yung South District, ibig sabihin, may ginagawa na rin siguro dyan, inaabangan na nila yung pinaka Salex o yung tinatawag na South Access, no? South Access Link Expressway papunta doon sa Navotas, sa Manila. Ina magdudugtong. At dito naman, alam ko may ginagawa na rin dyan. Parang meron atang nagumpisa ng bypass road sa may Paombong. Kaya napakaganda na to, paghahanda na to para sa ginagawang tuloy-tuloy na proyekto ng San Miguel sa ginagawang airport na to. Kapag natapos ito, sigurado magpapasok na sila dito ng mga equipment na para maumpisa na yung pagtatayo. Mas mapapabilis yung production ng paggawa ng airport na yan. Kasi alam ko, hinahabol nila ito na mag-operate, no? Hindi naman fully operational, pero sa 2028 yata, hinahabol na ng San Miguel na makapag-operate na tong bagong airport na to dito sa Bulacan. At siguradong napakalaking ano to, tulong para sa ekonomiya dito sa Bulacan at mababawasan yung traffic dito sa NAIA. Ayan ang pinaka-update mga ka-adventure ano, dito sa ginagawang daan.
Napakasarap ng hangin dito, oh. Kahit mainit, ang sarap ng hangin. At doon sa bandang Manila, kikita nyo napakadilim na, oh. Ayan. At dito ko na tatapusin tong vlog na to, mga ka-adventure. Maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin dito sa update sa Tawiran Bridge at dito sa ginagawang daan papunta sa New Bulacan International Airport. Ayan. 'Di ba? Nandito tayo ngayon sa ginagawang daan na to. At maraming maraming salamat uli. See you in our next adventure. Don't forget to like, share, and subscribe. Francie Adventure signing out. At nagpapaalam na ako. Don't forget, ride safe, stay safe, and be safe. Francie Adventure signing out. At yan mga ka-adventure, gusto ko lang i-share sa inyo to, no? Gusto ko lang i-share sa inyo na dito sa pinakapapasok ng Obando, eh ginagawa pala yung daan dito. Magmula doon sa pinanggalingan natin sa Tawiran Bridge. Ito ang update dito. Kaya maano, baha. Ayan oh. Tungtong muna. Taas din tong gagawin nilang daan na to. Oh. Paputik, tsaka baha. Ayan, ang sitwasyon namin. One way lang. One way. Give and take muna. At yan lang, shinare ko lang sa inyo yung update dito. Continuation lang nung vlog natin sa Tawiran Bridge. Hinabol ko lang para mapakita ko kung accessible magmula exit, point of exit, tsaka point of entry. At dito sa point of exit natin, ito yung ano, sitwasyon dito, palabas ng Obando, Bulacan, papuntang Malabon.
At yan mga ka-adventure, see you again. Ito lang yung update.